Tapos na nga tayo sa ating trabaho at kakadating lang din ni Daddy at naisipan ng aming pamilyang maglakwatsa para sa Black Friday shopping. Wala naman talaga kaming balak umalis at bumili ng kung ano-anong mga bagay. Pero dahil matagal na tayo dito sa lugar ni Uncle Sam, gusto rin namin ma-experience kung ano ba talaga ang Black Friday shopping deals. Nandito nga tayo sa Hershey Thunder Outlet, kung saan maraming mga sale na nagaganap after Thanksgiving. Ang nakikita nyo sa kanan ay roller coaster ng Hershey Amusement Park na talaga namang nakakatakot at nakakalula. Open yan all year round, especially kapag summer dahil meron din silang water park, kaya naman perfect na perfect ito para sa mga pamilya na may mga bagets. At papasok na nga tayo sa outlet at yakita niyo naman na yan, talaga namang napakadaming tao. Traffic na traffic, hindi ka pa nga nakakapasok, talaga namang dinudumog at lumalabas talaga ang sangkatauhan para naman mag-shopping. At excited na nga ang aking anak, iniwan ako. For the shopping talaga, ang babaitang ito, ang una pinuntahan ay ang Aeropostale. Marami silang clearance dito at lahat ng items ay naka 50 to 70% off, kaya naman humakot siya ng bonggang-bongga. Ayaw na nga namin umikot sana dahil napaka-traffic at nako naman, tingnan niyo yan, napakarami ring tao. Wala namang shinaping si Mama. Nag for the video lang tayo at eto ang aking anak, talaga namang wala talagang kapagod-pagod maglakad. Nakita niyo ang mga taong yan, talaga namang gumagastos sila ng bonggang-bongga. Nandito nga tayo sa Bath and Body Works kung saan paborito talaga ng aming pamilya ang mga items dito, lalo na ang kanilang lotions and body wash. Ito namang aking anak ay nag-ikot-ikot din and for the testing lang. Si Mama naman ay for the video dahil marami pa tayong Bath and Body Works na nabili last time, kaya naman ikot-ikot lang at tingin-tingin habang nagvi-video na rin. Ito naman si ate, merong hinahanap. Pero wala naman siyang budget, kaya naman for the window shopping lang ang peg. Maganda dito sa store na to dahil marami kang pwedeng itry at hindi mo naman kailangan bumili, kaya naman go, go, go lang. Si mama naman ay meron din gustong bilhin. Gusto nating bumili ng scented candles pero wala sa budget yan at alam niyo naman ang ating budget at tipid tips, hindi natin carry ang mga ganyang bagay. Ayan na nga siya, paamoy-amoy, nagtitingin-tingin, at dito tayo sa area na to naman ay makikita niya Meron na silang pang-Christmas na scent. Talaga namang napakabongga ng Bath and Body Works. Napakahaba rin ang pila. Kahit gusto mong bumili ay matatamad ka talaga. Kaya naman naisipan na lang namin lumabas at umuwi na lang ng bahay. Talaga namang ang Black Friday ay dinudumog kahit saan. Sulit na sulit, pero dapat mahaba ang iyong pasensya. Yan lang muna for today's video. Thank you so much sa aking mga followers and non-followers for watching my reels and videos. Remember, every gising is always a blessing. Happy Friday to all. Bye-bye!